At hindi lamang sa Pilipinas, ipinaramdam ng mga Pinoy sa iba't ibang sulok man ng mundo ay meron din. May pakialam sila sa isyu pa rin ng pork barrel at korupsyon sa ating bansa. Sinugod din ng ilang Pinoy ang isa sa mga sinasabing bahay naman ng mga Napoles sa Amerika. Nagpapatrol si Rose Eclarinal.
Sumugod ang ilang militanteng Pinoy sa Ritz-Carlton, L A, kung saan may mamahaling unit si Jean Napoles, anak ni Janet Napoles na tinuturong utak ng ten billion pork barrel scam. Ayon sa ilang source, hindi na umuwi sa Ritz si Jean, pero hindi ito nakapigil sa mga nananawagang ibasura ang pork barrel system.
What is the corruption buying? It's buying a two million dollar suite up there in the Ritz-Carlton when there are people who are underwater right now because of the flooding in Manila.
Sa harap naman ng New York Consulate, isinigaw ng halos dalawang daang Phil-Am na tanggalin na rin ang Presidential Pork o Special Purpose Fund ng Pangulo. Panawagan nila, ilaan na lang ang pera lalo na sa pagtulong sa mga overseas Filipino workers.
Padala kami ng padala ng mga remittances sa bansa natin. Pero pag kami ang nagiging biktima, hindi kami makaasa dun sa consulate at saka sa gobyerno namin.
Naglabasan din ng iba-ibang emosyon at galit ang mga O F W at turistang Pinoy sa Sentro Pilipino sa Roma para sa signature campaign laban sa pork barrel scam.
Ang pork barrel po, yan po ay allowance po o pundo sa ating gobyerno na dapat maitulong sa mga napinsala sa natural na calamity.
Hiningi naman ng grupo ng mga Pinoy sa Sweden ang investigasyon laban sa mga senador at kongresistang sangkot sa scam. Daan-daang kababayan ang sama-samang nanalangin sa simbahang Pinoy sa Barcelona bilang pakikiisa laban sa pork barrel. Dumalo rin ang iba-ibang lider ng Asosasyong Pinoy, suot ang puting pang-itaas at itim na laso. Sa Saudi Arabia, idinaan na lang sa mga larawang ito ang pakikiisa sa pagkondena sa maanumalyang pork barrel. Suportado rin nila ang pahayag ng Pangulo sa pag-abolish ng P D A F. Rose Eclarinal, Patrol ng Pilipino, London.